Sa mga nagtatanong kung ano ang magandang dalhin na pera dito sa Europe o Poland,
Maganda pang kamera to para na.
kung U S dollar ba o
Maganda gamitin pang kamera.
U S dollar ba o euro.
Philippine dollar.
Mas, mas, mas maganda siguro na kung meron kayong account dyan sa Pilipinas, uh, meron kayong A T M kagaya ng B D O, B P I, ano ba, Metrobank, Union Bank, at saka sa mga major big banks, uh, P N B, na merong E M B chip at Mastercard o Visa na debit card ay pwede nyong gamitin dito sa Europe. Mag-withdraw kayo, merong, uh, merong currency conversion na gagamitin sa bawat. May, may makikita kayo sa mga A T M dito na pwede ang Mastercard or Visa, pwede nyong gamitin doon ang inyong card para makapag-withdraw ng inyong ng currency sa pupuntahan nyong bansa.